May nakita akong tanong kanina sa ating YouTube channel, no? It's a question ni Kobe, Kobe, something like that. <clears throat> Ang tanong niya ay kung any issues about Voge. Pero nung chinek ko yung video, comment yon doon sa isang video natin kung saan gamit ko yung ating 525DSX. So I'm thinking baka yung tanong niya na yon ay patungkol sa ating 525DSX or patungkol sa 525DSX if merong issue, if we've encountered any issue, okay, so far, no? And eto, dito ko sasagutin yung tanong na yon. So, ayun. So dun sa mga nagtatanong kung okay, may mga problema ba ang Voge, may mga issues about the unit, eto masasagot na dito. First time kong sasabihin to. In fact, hindi naman ako in-inform <laughs> ng Voge dito, so I don't know if it's something that's good for them. Pero I will be talking about this from a standpoint ng isang consumer or na nagmamay-ari ng motor na to. Okay. So yun. Ang sagot sa tanong, okay, ay yes, nagkaroon na. Nagkaroon na ng issue itong motor na to. Okay, and para sa kaalaman ng madami, this happened like 4 months ago, if not 3, yeah, 4 months ago probably. Nagkaroon ng problema. Actually, napakaliit na problema eh. Yung radiator. So may maliit na leak. Back then, naalala ko, magkasama kami ni Nars Lagalag noon sa Zambales. Nakita ko may konting tagas pero ang liit pala. It came out ang liit pala dahil nung pauwi kami, nilagyan lang niya ng tubig. Wala namang tumulo. Parang nakita ko lang na may konting tulo. Tapos syempre nagsabi ako kay Voge na oh, may tagas yata yung ano, yung radiator. So ayun, after na mag-usap, sabi sa akin, sir, dalhin mo sa ano, sa kasa. So dinala ko yung pagbalik. And well, it was still under warranty back then. Actually, hindi. Yeah, still under warranty. So, yun, pinalitan kaagad. Walang tanong-tanong, pinalitan. So, ayun, nagkaroon nga ng problema na gano'n. And I think nangyari yon sa ilang piraso lang, like si Nars nangyari yun sa kanya. Pero nangyari doon sa first batch kasi. Sa mga second batch na or sa mga sumunod na batch after hours or yung mga unit namin, wala na, hindi na nangyari yon. So, mukhang doon lang sa first batch talaga. But anyway, Just like any other motorcycle naman eh, nagkakaroon ng mga issues sa mga motor. Hindi maiwasan yan. Even though sa mga known brands nga, nagkakaroon din ng issue eh. <clears throat> And hindi ko itinatago yon. Hindi ko, pag kami nakakausap ako sa showroom na nagtatanong, oh, may mga issues ba? <clears throat> Sinasabi ko naman. And I think that's okay. It's important na nalalaman ng mga tao yung mga ganon. So it will be their decision naman kung they could proceed on buying something like this. Pero alam nyo, eto ha, from honest to goodness, with all honesty, in fact, yun ang sinabi ko na comment or sagot ko rin sa comment. With all honesty, ito yung naging problema ng motor. Pero ang response or ang customer service handling ng Voge in that case, matutuwa ka. And hindi lang nangyari sa akin yan. Doon sa mga ibang nauna rin na kumuha nito, nasabi ko nga, kasama sa first batch, hinandle nila ng ganyan. Okay? Na pinalitan yung radiator, <laughs> walang masyadong tanong. In fact, sa akin, medyo bugbog kasi ang motor sa akin pagka ginagamit ko medyo long ride. In fact, ginamit ko na sa Boss Ironman yon. Eh, ayun, pinalitan nila. And again, hindi lang naman nangyari sa akin yon. So, sa akin kasi, laging-lagi, ang after sales service, napaka-importante yan sa mga bumibili ng motor. So, kayo na bahala na mag-judge, hindi ko kino-cover up yan. Again, hindi alam ng Voge na pinagsasabi ko to. Pero sa akin kasi, malaki ang tiwala ko sa isang brand, regardless kung saan man yan, kung anong klase ng product, pagka hinahandle ang concern mo, pagkatapos ng bentahan. Kasi marami dyan ha, even sa real estate, oh, kasi nasa real estate industry ako, nagmamatter sa akin yung paano ka alagaan after mong bilhin ang isang bagay. Okay, nagmamatter kung paano i-resolve if there is any issue, kasi walang perpektong product. Magkakaroon ng issue yan, but how they handle it is what really matters sa akin. These are gamit na ginagamit, hindi ba? That are, kumbaga, subject sa wear and tear yan eh. Wala tayong magagawa dyan. But again, customer service is what really matters. So, ayun guys. At Kaarong Kobe, medyo pinahaba ko lang yung sinabi ko sa iyo kanina. Pero ito yung tanong na madami ang nagtatanong sa akin every time na makita ako dala-dala ang motor, kung may mga issue ba yan. Eh, meron naman. Pero si Voge, kudos sa kanila pagdating sa pag-address ng mga issue. Alright? So, yan. Yun lang guys. Sana nakatulong. Okay, bye for now.